Happy New Year po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Tayo po ay nasa unang araw ng work ngayon. Ang iba po sa atin siguro mga nasa bakasyon pa, inuubos pa yung mga vacation credits. So okay yan at at least may pahinga po kayo bago po kayo sumabak sa panibagong hamon this 2024. Natapos ang 2023 natin na napakaraming nangyari at napakaraming pagsubok nating dinaanan. Pero ang mga importante doon yung mga successful stories natin na talagang hindi natin malubos maisip kung paano nangyari at ang Panginoon talaga, He works in mysterious ways. Kung nagse-set tayo ng timeline at hindi yun nasunod, isipin natin na mas importante yung timeline ng Panginoon. Kung meron tayong mga plano, ang Panginoon merong mas mataas na plano para sa atin na mangyari sa buhay natin. Kumikilos ang Panginoon nang hindi natin nalalaman at hindi natin inaasahan. Magugulat ka na lang yung pinapanalangin mo, unti-unti nang natutupad. Magugulat ka na lang kinabukasan, approve ka na. Talagang yun ang pinaka-miracle ng God eh. Hindi humihinto ang Panginoon sa pakikinig ng mga panalangin natin. Bibigay niya yon sa tamang panahon, kaya huwag tayong mainip at tuloy-tuloy lang ang panalangin natin. Eto, malapit na pala tayo sa office. Maya-maya uwian na rin. Marami tayong na-accomplish sa work ngayong araw na to, kaya napaka-productive ng araw na to. So nakakatuwa, nakakalibang, lalo na kapag gusto mo yung ginagawa mo. Nagiging mabilis ang takbo ng oras, lalo na kapag ka ini-enjoy mo yung ginagawa mo sa work. Kung ano man ang meron tayo ngayon or ikaw, malaking blessings man yan o wala, palagi pa rin tayo magpasalamat sa Panginoon sa buhay na binibigay niya sa atin. So good night po sa inyo. Pagpalain po kayo palagi at tuloy nyo lang po yung pangarap ninyo. Please like and subscribe po. Thank you so much at mabuhay po kayo.
Ituloy mo ang pangarap mo, magtiwala ka. Pinoy Visitor in Canada ang magbibigay ng inspirasyon, makatulong.